Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:35 ng hapon may singit na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:30 ng umaga, may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay at sa kulay pink dahil mabibigyan ka nila ng pagkatalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga, may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Orange na kulay ang iiwasan dahil magdadala sa iyo ng kamalasan. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, dahil pwede kang malasin kagad at para matalo.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 2 hanggang alas 5:45 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:40 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Maging matahimik pag nananalo para walang makakuha ng iyong swerte para makapanalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 2:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 7:35 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green at mabibigyan ka niya ng swerte. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig magpatawa, dahil kamalasan ang iyong makukuha sa kanya. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka lang sa masyadong mabangong player at siya ang kukuha ng oras mong swerte, at sa kulay dilaw.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil magdadala siya sa iyo ng kamalasan para matalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, at sa player na laging nagpapatawa pero may kabastusan magsalita, sila ang magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo.